Kunin mo na yung cash mo.
Hey! Hey! Sabi na, piho! Hey!
Oh, dami pera ni Mama nga. Oh, meron ka mang 5,300 pesos. Oh.
Ha?
Ay, nami, mag-shopping na tayo.
Shopping na tayo.
<laughs> Anong forma ni Mamang, tingnan mo kung anong gagawin niya. Ayan, nangangalkal ng bote sa basurahan. Ano? Meron? <laughs> Nakailan ka na ng bote?
Dalawa pa lang, oh.
Dalawa. Dalawa pa lang. Akala mo lang nag-shopping ng H&M yan. Pero anong ginawa? Namulot ng basura. <laughs> Namulot ng bote. Ayan din po ang isa. Ayan. Namulot silang dalawa ng mga bote. Ay. Ito. Maghanap pa ng basura. Basurahan. Oh, meron silang kakalkalin. Nangangalkal po sila ng basura. Titignan nila kung merong tapon. Ayan. Oh, recycling na yan. Uy, hindi na kayo. Magsasarado na yung mall. Pulot pa kayo ng pulot. Ana, wala na yan dyan. Nakuha na lahat yan. Ayan, nakakita na naman sila ng basurahan. Sisilip na naman sila. Sino may tumatawag? Ayan po. Nag-jogging kami. Si Mamang busy. Busy, ma. Ano yan dyan, mi? Ano, may nakita ka?
Dalawa.
Nasaan? Wala na?
Ito, oh. Wala na.
Walang pagkain ngayon.
Wala. Wala uno. Wala uno.
<laughs>
Wala.
Ano, baby? <laughs> Malaki na yung muscle mo. <laughs> Merong basurero. Ayan, nandito kami sa mall. Small center.
10, 20, 40 cents.
Ayan, yun siya nakuha. Ayun pa yung isang basurera, oh, parating. Ayan. Oh, ayan. Sila, oh. Ayan, bilis. Oo, kita mo yan. Mga trader yan.
Kita mo yung mga traidor? Kita mo yan, dalawang yan. Oh, mga basurera. Oh, mga basurero. Oh, kita mo yan. Oh. <laughs> Yan lang.
Grabe man ni ma.
Yan ang ginawa nila dito sa Australia. Yan. Ayan si Mamang. Si Mamang talaga pakpana yan. Oh, kita mo. Pinasok pang basura. Oh. Oh, kita mo yan.
Ayun oh. Nung kay Abigail.
Na. Ayan, nakarami ka namang. Para meron na naman siyang pambili ng abino.
Oo, gani.
Kita mo yan. Sige lang. Ipasok mo mamaya, baby. Maligo ka ha. Pinasok mo yung katawan mo dyan sa basurahan.
Ay, oh.
Wala na.
Ay, oh. Ang laki pa, oh. Oh.
Ay.
Tamo.
Laki gid. Malaki gid na karoon ng baho nyo. Sige. Mga basurero.
Baka may tubig dyan, mang. Wala ka. Oh. Dito tamang oh.
Hindi, amoy tae ka mong dalawa. Ay. Oh, tapos hinawak niya sa mukha niya. Magrereklamo siya, meron siyang pimples.
Tapos pag nabenta ko, makikihati pa yan.
Oy.
Amo gid. Hindi ko sini maghati ha kay bakal ko ni isang house and lot.
Hindi maghati. Hindi na ako nakakakuha dyan.
Bakal ako.
Ayan na naman po siya. Si Mamang. Hindi mo talaga mapigil. Sige, Mang. Dahil ano, pandagdag din yan sa karton mo. O ano, ang tsura niyo, tuwang-tuwa. <laughs> Ano, tuwang-tuwa na na siya. Kakasandan-sandan pa. Tapos kamot sa ilong. O, ano, nakarami kami.
May tao ka sa kotse ka tinulog.
O, nakarami ka.
May tao ka na sa kotse ka tinulog. So, hey, ha?
Ang dami niya na. Wow. Sumama ka lang talaga dahil yan eh, no? <laughs>
Walang kalala sa akin na.
Ano na? Ang video ko.
Wala mo sa mama mo. Umpisahan ko na.
$4, mang. $5. Bilis mo na, $5 pala. Wala ka naman, $24. $25. Talaga sumasayaw. Kapoy pala.
Nakapoy ah.
Palit naman. Pagod pa sa kilikili yan eh. Magkatay, ayaw, magkano na yung pera mo, me? Wow, meron na si Mamang $74, eh. Oo, 75 na din. Oh, marami pa sa tino. Oh, meron pa tino, marami pa. Abot yata ito ng $100 din kay Mamang. Yung bote ng kabila, may
Sukaan yata nila eh.
mga sukay na bote ang dami.
Ako niya ginaugasan ko ginaiya.
Oh, naka 100 na si Mama. 100 na. 101. Oh, meron ka ng $100 mang may get. Ah, tontawa, oh.
50-50 na kami.
Ah.
Ate na, ate kapatid.
Anong 50-50? Ah.
Oy.
Anong 50-50? Pangukay-ukay namin, Mamang. <laughs> Magkano na, me? Oh, 130. 130 na. 130. Wow, ang dami yan, mga. Lakas mo mga lakal, mi, ah.
Free.
Lakas mo mga lakal, mi, oh. Meron ka ng 132, oh. Oh, last na yan. Last, last.
Wala pagka nahiya ka, walang ganyan. Amo
Oh. Dapat walang hiya-hiya para magkaroon ng 100 plus dollars.
40 pa ka. Sabi mo, 140 ah.
Oh, yeah, hey, mi, ganda pa ako. Thank you. Kunin mo na yung cash mo.
Ano?
Ah!
Ay, may barya pa ba?
Oh, may barya pa. Eh.
Barya pa.
Oh, dali ko rin mo lang.
Ah!
Hey! Kami natin ho.
Ay, bagya.
Hey!
Oh.
Hey! May barya. May barya.
Oh, malaglag ah.
Ba, ayos ah.
Ha? Wala mo ba?
Ayos ah.
1, 4, 4,
1, 140.
3.
100,
1, hindi. 1,
140,
143.
1, 2, 3.3. Oh, tama.
Oh, dami pera ni Mama nga. Magkano yan? Magkano yan? Magkano yan?
143.3 nga.
Ah, eh, so, compute mo.
Kano sa peso? Isa 5,000.
Ha? Oh, meron ka mang 5,300 pesos. Wow.
5,300 pesos.
Oh.
Ay, ikaw na. Tara na, may. Mag-shopping na tayo.
Shopping na tayo.
<laughs> Meron si Mama magkano? 5,300 pesos. Ah, tinalo ka ni Mama, oh. Sa'yo, $77 lang, kay Mama, 143, oh.
Thank you.
<laughs> Thank you.